Dear Dimples.
At nagbabalik po ang Good Morning Kapatid. Ang pagdiriwang po ng kapistahan ng Jesus Nazareno ay tradisyon na ng pagpapakita ng mga Pilipino sa kanilang malalim at matibay na debosyon at pananampalataya sa Nazareno. Dito na rin po na ipapahayag ang pasasalamat ng mga deboto, tulad na lamang po ng pamilya ng ating letter sender ngayong umaga. Dear Dimples, magandang araw sa lahat ng bumubuo ng inyong programa. Isa akong masugid na taga-subaybay ng Dear Dimples. Ako nga po pala si Jan Jan, isang elementary school teacher dito sa Malabon City. Galing po ako sa isang relihiyosong pamilya. Choir member ang aking nanay sa aming parokya noong kanyang kabataan. Samantalang isang deboto naman po ng Jesus Nazareno ang aking tatay. Lubos po ang pasasalamat ng aking tatay sa Poong Nazareno dahil nawala ang tumor ng aking nanay sa kanyang matres. Simula noon, taon-taon na po siyang sumasama sa traslasyon. At ngayon nawala na ang aking tatay, nais ko pong ipagpatuloy ang kanyang panata at pagiging deboto ng Poong Nazareno. Paano ko ba ito sisimulan at mapaninindigan? Sana ay mabigyan niyo po ako ng payo. Lubos na nagpapasalamat, Jan Jan. Good morning naman, Jan Jan. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa Dear Dimples at sa Good Morning Kapatid. At ngayon, makakasama natin live na live ang ilan po sa mga kapwa natin deboto ng Jesus Nazareno. Of course, we have with us si Sir Richard at si Sir Angelito na nagdiriwang ng kanyang birthday ngayong araw na ito.
Good morning. Salamat po.
Maligayang kaarawan po!
Salamat po.
Saan po tayo mamaya? Ah, sa Traslasyon. <laughs> Siyempre, ka-birthday natin yung pista na po.
Opo.
Okay. Ang tanong ko na po na una, dahil si Jan Jan ay nag-express ng kanyang kagustuhan na sana ay mapagpatuloy niya, mapanindigan niya. At palagay ko ito po ay nanggagaling sa puso ng isang tao na alam naman natin kapag tayo ay nabibisi, minsan pag nabibiyayaan tayo, hindi naman sa nakakalimutan natin ang ating mga debosyon, pero mas hindi natin ito agad naaalala. Until feeling mo, nangangailangan ka na naman ng something, tsaka ka naman hihingi. Pero ang katotohanan ay kanina, ang pakiramdam ko sa Misa Mayor ay hindi pakiramdam ng mga pangangailangan, kundi pasasalamat.
Tama po.
Okay. So, Kuya Richard, ikaw, gaano katagal ka ng deboto?
Nag-start po akong maging deboto po ng Poong Jesus Nazareno noong 2010 nung ako po ay mag-start na mag-aaral po ng college sa FEU. Tapos every Friday po nagpupunta po ako ng Quiapo Church para po kung hindi man makapagsimba ay makapunta po doon sa likod ng altar ng simbahan para po makapagdasal sa Jesus Nazareno.
Okay. So, 14 years ka na, tama?
Yes, ma'am.
Or 15 na, kasi 2025 na.
Opo. 15 years. Opo.
Ikaw po, Tatay Angelito.
Nag-umpisa po ng 2005.
Oh, naku, medyo mas matagal na, parang 19 years na, ano?
Opo, matagal po. Opo.
At nakita ko na ito ay lagpas ng 10 taon, no?
Opo.
At para mapanindigan mo ito, isang malaking dedikasyon ito sa pagpunta sa tuwing taon, pag-allot ng schedule, no? Maraming nagbabago sa inyong mga buhay, pero nananatili ang inyong pananampalataya sa ating Poong Jesus Nazareno.
Opo.
Ano yung mga ipinagdasal niyo sa kanya? Kasi ikaw, Kuya Richard, sinabi mo kanina na nagsimula ito bago ka nag-aral or nung sumampa kang magkolehiyo, tama ba?
Opo. Yes, ma'am.
Ano yung mga pinagdasal mo na pakiramdam mo para bang pagkatapos mong dalhin ang mga saloobin mo sa Poong Jesus Nazareno ay natupad ito?
Yun po, yung sa akin po pinagdasal ko lang po noon makatapos po ako ng pag-aaral o kaya po magkaroon po ako ng magandang work and then in the few years after magkaroon ng magandang relasyon sa pamilya, makaakay pa ng maraming tao kay Poong Jesus Nazareno. Tapos mga simple na mga celebrations and victories po na pinagpapasalamat ko po sa Poon. Siyempre, good health po, tsaka yung sama-sama po kaming pamilya na kahit na mahirap ang buhay, kahit na simple lang ang buhay, malusog pa rin kami, nakakabangon, nakakakilos, at buo pa rin ho kami.
Ito yung magandang bagay na nabanggit mo, no, Kuya Richard, kasi kadalasan iniisip natin sa ganitong kalaking pista at ganito kakilala na pagdiriwang ng pananampalataya, iniisip mo na ang mga taong nandoon kanina at sa bawat taon ay malalaki ang mga hinihingi or pinagdadasal.
Opo.
Pero maaaring hindi rin.
Hindi na.
No, marami akong nakitang mga malalaking personalidad kanina at ang mga dasal nila ay napakasimple. Good health, maayos na pakikitungo sa pamilya, mga bagay na maaaring hindi gugustuhin ng iba, pero ang mga deboto doon ay mga simple ang mga pangarap at dasal. Ikaw naman, Kuya Angelito, ano yung mga pinaka-pinagdasal mo? May malalim bang pinanggalingan ang debosyon mo?
Meron pong nangyaring hindi maganda nung 2004 na naging dahilan para ipagdasal ko sa kanya. At natupad naman po at napawalang ano.
Kumbaga parang at the time, masasabi mo ba, Tatay Angelito, na napakadilim nung panahon na yon para sa'yo at sa pamilya mo?
Opo. Napakadilim po nung panahon na yun na biglang lumiwanag nung nanalangin ako sa Panginoon.
Oo. Oo. Paano ba ang pananalangin ng isang deboto? Meron bang paraan ito? May tama bang paraan na tinatawag? Kinailangan mo ba na, okay, kasi sabi nila tatlo daw yung mga maaaring i-tick mo na boxes pag deboto ka. Misa Mayor, Traslasyon, at yung misa din sa Quiapo. Ganito ba yung mga ginawa mo din noon?
Wala naman pong dapat sundin.
Nakahawak ka ba sa una mong punta ng Traslasyon?
Opo.
Nahirapan ka ba noon?
Hindi naman ho. Para bang maluwag sa kalooban mo, sumalang ka at nahirapan para sa kanya.
Oo, oo. Oo. Ako na lang siguro, bago ako magpabigay ng payo sa ating letter sender na si Janjan, ano yung pinaka nakaka-touch na moment in the 14 years and 19 years ng pagiging deboto mo dito sa ating Poong Jesus Nazareno?
Para sa akin po yung pinaka nakaka-touching po is yung matibay na pananampalataya na po ng mga Pilipino. Na sa kabila po ng lahat po na nangyari sa ating bansa, na patuloy pa rin po tayong nananalig at malakas pa rin po yung paniniwala at pananampalataya nating mga Pilipino na kahit anuman ang mangyari, patuloy po tayong gagabayan ng Panginoon at at the end of the day, na hindi po siya magpapabaya sa atin, hindi niya tayo pababayaan. Dahil ang Poong Jesus Nazareno ay katulad din po natin na naging tao, na namuhay bilang tao. Kaya kung ano man yung naranasan ng Panginoon ay nararanasan din natin. Kung kaya nagpapasalamat tayo sa Kanya sa lahat po ng mga biyayang natanggap po natin.
Oo, ang ganda ng pagkakasabi mo, Kuya Richard. Tatay Angelito, sa inyo naman po, ano yung pinaka hindi niyo po malilimot na memory ninyo?
Ang hindi ko po malilimutan sa kanya yung maraming taong pumupunta sa kanya kada kanyang kapistahan. Tatayo ang balahibo niyo oras na makita niyo yung mga nananampalataya sa kanya.
Oo, at doon ang sabi nga nila ay pantay-pantay ang lahat, no?
Opo.
Wala kang makikitang mataas, maliit, mababa, wala. Pantay-pantay kayong lahat.
Opo.
Ang sarap makita na pinagbubuklod tayo ng Poong Jesus Nazareno. Ito na lang siguro, ano ba yung magiging dasal ninyo this year? Kasi every year nagbabago yan, hindi ba? Meron ka bang espesyal na dasal ngayong taong ito?
Opo. For this year po, matupad po sana po yung prayer ko na pagpatuloy pa po yung ginagawa ko po every Holy Week nung Sinakulo, tapos magpatuloy po yung theater performance namin sa komedya sa amin pong barangay.
Ay, saang barangay ito?
San Dionisio po, sa Parañaque.
Ay, kapitbahay ko pala ito eh. Ikaw naman, Tatay Angelito.
Wag na po sana tayo makatanggap uli nung tulad ng COVID at ilayo tayo sa namumuong hidwaan ng ibang bansa.
Oo, no? Hidwaan. Opo, tama naman, Tatay Angelito, dahil lahat ng ito ay makaaapekto sa atin at sa mga future generation.
Opo.
Sa pagkakataong ito naman po, tatanungin ko kayo, ano po ba ang maipapayo ninyo kay Janjan?
Para po sa akin, ang maipapayo ko lang po kay Janjan ay patuloy lang siyang manalangin at kanyang itaas lahat sa Panginoon yung kanyang mga nais. At maliban doon, siyempre kahit hindi man araw-araw ay tuwing linggo, makapagsimba siya kasama ng pamilya niya, kalakip nung mga panalangin din sa ating Poong Jesus Nazareno na panigurado akong sasagutin naman ang mga panalangin niya.
Tama. Tatay Angelito.
Basta wag mawawala ang kanyang pananampalataya sa Nazareno.
Naku, maraming maraming salamat, Kuya Richard at Tatay Angelito, sa pagbibigay liwanag sa amin ngayong araw na ito at kasama ninyo akong nananalangin, kasama pa ng libo-libo, no, ng mga deboto ngayong araw na ito at
Salamat. Opo. Milyon.
Milyon.
milyon-milyon.
Milyon.
Opo.
Totoo yan. Maraming maraming salamat. Mamaya pagpunta niyo ng traslasyon, ipagdadasal ko maging maingat kayo
Yes, ma'am.
Ay,
Kayo din po.
at lahat ng mga prayers ninyo ay
salamat po.
Opo.
matupad.
Kayo din po, ma'am.
Thank you. At eto na po, abangan pa ang mga susunod pang kwento ng inspirasyon, pangarap at laban sa buhay dito lamang po sa Dear Dimples.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.